Hello mga suke! Andito po ako ngayon sa kwarto. Bali maya-maya ay pupunta na po ako sa tindahan para magbantay ng aking panindang isda. At pasensya na rin po kayo sa background po. Yung aking damit po ay aking pinatutuyo po. Yan ay aking pantulog po para mamayang gabi. Para ready na. Hindi, charot. Hindi kasi muna namili ngayon yung asawa ko sa Navotas. Bali nag-Cubao Farmers muna siya. Para kasi yung mga tao nanawa na kasi dun sa isda na madalas namin nilalatag galing Navotas. Eh alam naman natin na ngayong panahon ay napakamahal ho ng galunggong at bibihira lang po ang maka-afford na bumili ngayon ng isang banyera. Katulad ho kagabi, ah, nagre-range siya sa eight thousand po ang isang banyera po. Galunggong pa lang po yun, so isang klase pa lang. Kaya nagdesisyon po kami na ipatakbuhin ko muna siya ng Cubao Farmers para kahit papaano ay makakita po siya na, makakita pala yung mga customer namin ng iba-iba namang klase ng isda. Pero kung ikukumpara nga naman talaga yung presyo dito sa Navotas at sa Cubao Farmers, medyo mataas po talaga ang presyo dito pagdating sa Cubao Farmers. Pero kung sa quality, ilalaban ko po talaga at napakasariwa po yan. Kasi yan po yung mga biyahe ho ng umaga o madaling araw, tapos ibabiyahe papunta dito sa Cubao. Uh, mga four to five hours ang takbo. So tanghali, nandoon ka na dapat. Tapos sa pamakyaw, may darating ka dito ng hapon, mga three, ganun, latag na. As in, fresh na fresh talaga yung isda na makikita nila. Yun nga lang, may pagka pricey lang, mataas lang talaga ang presyo. Eh alam naman natin kapag galing ng Quezon, ng isda, puro more on isdang bato, katulad ng mga bisugo, uh, talakitok, merong ayungin dagat, merong maya-maya, may bitilya, may dalaga bukid, mga labahita or samaral, danggit. So sobrang dami ba? Ka, uh, talaga kasi maraming klase. Yun nga lang kasi, depende nga talaga sa presyo. Kahit sabihin natin gustuhin man namin bumili ng, uh, for example, yellowfin, eh kung mahal nga naman ang puhunan at hindi naman kaya namin ibenta dito sa pwesto namin, hindi rin din kami naman bibili. Kaya kahit sabihin natin na sobrang ganda ng isda doon sa Cubao, kung medyo pricey, hindi din namin po yung binibili. Bibili lang namin yung kayang bilhin or abot kaya ng mga tao dito sa lugar namin. Sa two eighty nga, namamahalan na sila. Eh, kung magti three hundred to three fifty, sasabihin lang nila, magmamanok na lang sila, magbababoy na lang sila, ganun. So, hindi ko na patatagalin, mag-aasikaso lang ako at asikasuhin ko lang yung bunso ko, ayan maingay na, at iiwan ko lang muna siya sa kanyang kuya. At hindi rin din kasi ako makakapagtinda kung wala rin din naman itong bantay, okay? Babayu, kita-kits na lang tayo mga suki ko. Papunta tayo ngayon sa tindahan, maglakad-lakad lang tayo, total malapit lang naman.
Napakalapit lang naman po kasi talaga yung pwesto namin to. Dito, mula dito sa kanto na yan, yun, natatanaw na siya. Ayan na. Yan, yung may lamesa dyan. Yan. As in walking, literal na walking distance lang talaga yung aking pwesto. Okay. Yan, wala pa masyadong tao. Anong oras na? three thirty. Motor. Okay, okay, okay. Ayan, yung pula na yan. Ito. Sarado. Wala akong puhunan eh. <laughs> Tapos ito pa, bakante na. Ang hirap talaga walang puhunan. Op! Smile muna, Lot. Smile. Smile. <laughs> Oh, walang kamatayang big head. Dito na ako sa pwesto. Waiting na lang ako sa pagdating ng isda. Wala pa pala. Akala ko nandito na. Pero ayan, pinalilinis ko na yung big head kasi mabusisi din yan dahil sobrang dami ng kaliskis. So para habang nagcha-chop siya, habang wala pa yung isda, yung bagong parating na isda ng galing Cubao Farmers, yun na lang yung ilalatag namin. Dito na yung isda namin. Yun na po, binababa na. Yan. <clears throat> Mga apat na klase lang po ata ang nakuha. Kasi medyo mataas talaga yung puhunan ng ano, ng isda ngayon. Pero magaganda po yan, mga sariwang sariwa. Ay, papakita ko sa inyo yung isda. Kasi nalatag pa lang naman namin. Ayan. Oh, ito. Ang tawag po namin dito ay batsangga. Alam niyo, napakasarap pong isda nito at hindi po ba tinik po yan, malamang po yan. Meron isang klase niyan yung parang pahaba yung katawan, bilugan na pahaba yung katawan. Tapos ito naman yung bisugo, ayan. Meron siyang halo pong dilat kung tawagin. Hindi ko lang po alam sa iba kung ang uh, iba mayroon ako naririnig ang tawag nila ay bukaw-bukaw. Masarap din po ito sa paksiw. Tapos ito, may salmonete. Ito po ang maya-maya. Yan ang original na maya-maya po talaga. Kahit saan po kayo magpunta at ganito po ang itsura ng original na maya-maya. Yun, yun sa malalim. Ito po sa isang sa klase mga lapu-lapu, ganyan ang kulay. Kadalasan kasi ang alam nila na lapu-lapu pula, pero may mga ganitong kulay po sa lapu-lapu. Katulad nito dark, lapu-lapu din po yan. Ayan, ang ganda no, di ba? Tapos ito bisugo. Ito yung isang bisugo, yung tinatawag ng pahaba. Kung yung iba naman, kabayo kung tawagin.
Pero hindi talaga literal na kabayo, ah. Isda pa rin po. Ito yung isang bisugo, yung lapad. Yan. Diba, ang ganda. Tapos ito naman yung matambaka. Uy, may halo siyang aluman. My God, ang sarap. Sariwa talaga. Tingnan nyo naman yung tsura, diba? Basta galing Quezon talaga, quality. Kahit pricey siya, parang worth it naman siya sa presyo at napakaganda. Oh, lagay mo lang dyan. <laughs> Ayan, oo, oh, matambaka. Sa mga may matatas na uric acid, ito mas recommended na kainin kasi napakababa po sa uric kumpara sa galunggong. Hmm. Ito, ang laki ng lapu-lapu. Oh, wow! Lapu-lapu. Ito. Ito po, ah, bitilya po ito kung tawagin. Masarap po itong, para sa akin, prito naman ang gusto ko nito. Itong halo-halo na ito isa puro bitilya. Bitilya, lapu-lapu, lapu-lapu. Puro dark na lapu-lapu. Wala siyang halos na pula. Puro batik-batik. Ito, lapu-lapu din to. Pinaliguan mo na ako. Ito. Ito, burara yan ang tawag dyan. Kala nyo tao lang ang burara, ah. Burara, burara, burara. Okay. Sampa, ano pa? Ito. Ano? Ay, okay. Kung di ako nagkakamali, alatan ang tawag dito. Wait ha, tignan ko lang yung kanyang hasang.
Alatan.
Sarap sa bawan to eh.
Alatan yan.
Alatan ka. Ito, lagi ko nakakalimutan yung pangalan nito. Anong isda to?
Patingin nga. Patingin.
Ito nga, oh yan oh. Oh, comment nyo na sa baba kung anong pangalan. Lagi ko nakakalimutan yung pangalan talaga ng isda na yan. Ayan, tapos yun na, yung ilalagay namin yung slice dito na bigid. Wala lang kami ngayon ano. Ang wala lang sa amin ngayon, bangus tilapia. Yun ang wala sa amin. So, nakita nyo na yung isda namin. Apat na klase lang siya kung tutuusin. Pero nako, magkano na ho ang halaga niyan? Mga nagre-range na po yan sa two hundred pataas na ho ang puhunan niyan. Uh, apat na klase lang po siya. Yung kaya lang ipaubos lang po ngayong hapon para yung magiging benta pa mamaya eh, may pamimili pa ng ibang isda na pampares po sa kanya. So, hanggang dito na lang at ay kami na ay magpe-prepare na dito sa aming tindahan. Busy-busy na din kami mamaya. Uh, salamat po dun sa mga nanood at sa mga new subscriber. Thank you po. At dun sa hindi pa mga naka-follow, andyan na po sa screen yung aking mga uh, Facebook account at YouTube account. Sana makapag-subscribe din po kayo para mabuo ko na po yung minimum na one thousand subscriber ni YouTube. Para kahit paano may karagdagan din po ako dito yung income sa YouTube. Kailangan ko na magbabay, kailangan ko na magpaalam. At uh, kailangan na po ng katulong na nitong isa kong kasama rito at mukhang lawit na po yung <laughs> dila niya sa kakakalis. <laughs> Lawit na po yung dila niya sa kakaliskis. Kaya mag magbababay na. <laughs> Magbababay na ako.
Oo, oh, mo.
Huwag ka maingay, maririnig yan dito. Visit ka. <laughs> Ay, Diyos ko. Oh, wala. Kaya kailangan ko na magpaalam.
Paalam na guys.
<laughs> Kailangan na pa, magre-reklamo na talaga siya. Kaya doon sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po. So, thank you, thank you po ulit. At kita-kits tayo sa next video. Bye-bye and God bless.